Marunong ka nga magtrabaho, mataas ang sweldo mo sa akin, talo naman kita, ako nakapagawa ng bahay sa amin, mayroong kaunting pera sa bangko, ikaw wala, anong silbi ng malaki mong sweldo, at yang kaalaman mo ayan sa trabaho, yang kasama kon ayan ang nagsabi sa akin ng ganyan, kaya naisip ko hindi basihan ang sweldo. Dipindi sa tao kung paano pahalagahan ang kita niya na pera. Totoo naman ang sinasabi niya sa akin, hindi hamak na mas malaki ang sweldo ko sa kanya, at isa pa mas nauna ako sa kanya dito sa pagpanarbaho, isa lang ang dahilan wala sa laki ng sweldo, kundi sa pagpapahalaga ng sweldo. Kung ikukumpara ang Pilipino at Indiano, ang layo natin sa kanila pagdating sa pagpapahalaga ng pera. Tayong mga Pilipino pagdating sa sweldo, nakupunta agad sa bayan, pagbalik may bitbit ng mga pinamili, may kasama pang binili na luho, kakain sa restaurant ng masasarap, dahil katawan daw kasi ang puhunan, ang Indiano hindi ganyan, kahit sweldo ganun pa rin sila sa nakasanayan nilang pagkain. At isa pa hindi sila mahilig sa luho, hindi ko lina lahat mga tropa, dahil ako hindi maluho, at marunong din naman ako magtipid. Meron din namang mga kababayan natin na magaling humawak ng sweldo nila, pero pag Indiano na pag-usapan natin pagdating sa pera, masasabi ko iba sila kaya nila magtitiis sa gutom, pag umaga kung wala silang baon bibili lang
Sila ng gulay at tinapay, halagang three reals lang, ang three reals sa pera natin nasa apatnapu't tatlong pesos lang, at pag may baon sila, madalas gulay lang, walang ulam okay na sa kanila. Bibili lang sila ng tinapay na one reals ang halaga para e-partner nila sa gulay, kahit kakatanggap lang ng sweldo, at hindi sila magmerienda at mananghalian, diretsong hapunan.
Marami na akong nakasamang mga Indiano, ganyan sila magtipid, napakamahalaga sa kanila ang pera, kaya nilang magtiis, kaya mabilis sila makapag-ipon. Tayong mga Pilipino hindi natin kaya yung ginagawa nila, kahit ako hindi ko talaga kaya, walang merinda at pananghalian napakahirap. Sa akin naman hindi masama ang magtipid, basta wag naman yung sobra, ang mahalaga tama sa kain, wag naman yung sobrang pagtitipid, katawan ang puhunan sa panarbaho natin, lakas ang kailangan, wag din naman yung katulad sa iba puro happenings lang, kahit busog bibili pa rin ng makain, pag maubusan ng budget maghanap ng maotangan.
May kababayan natin na kaibigan ko, pag sweldo kung ano na lang ginagawa sa pera niya, parang nangangati ang kamay pag may pera siya sa bulsa, walang tigil sa kakagasto, pag wala ng pera yun na makikain lalang, hihirit pa ng manghiram.
Nakikain na nga hihiritan ka pa ng hiram, kaya miron talagang kababayan natin na nag-abroad, kahit gaano kalaki.
Ang sweldo pag ganyan ang estilo sigurado walang maipon, tatanda na lang sa ibang bansa sa pagtratrabaho, walang mangyari. Mga tropa, maraming salamat sa panunood ninyo sa munting video ko, sana suportahan ninyo ang munting channel ko, ang Dentoy T V, sa pamamagitan ng pagkalimbang ng subscribe button, at notification bell. Maraming salamat mga tropa, sa sunod ko na namang e-upload na video. Mabuhay at bye-bye.